Hello, what's up mga kapitbahay? Welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, so for today's video mga kapitbahay, meron tayong isang subscriber na nagtatanong sa akin kasi napanood niya yung video natin about dun sa Linux file, file server natin na Samba file server. Medyo nahihirapan po siya, no? Kasi medyo nahihirapan siya mag-maintain. Ang gusto lang po kasi niya yung simpleng file server lang, yung which is pwede mo i-access through browser. Parang ang gusto niya kasing mangyari is parang Google Drive or parang Uh, Dropbox or yung parang nag-e-email ka lang tapos pwede ka na mag uh, video chat, pwede ka nang mag uh, edit doon or pwede ka na mag-copy or pwede ka mag-upload. At saka yung isa pa, gusto niya ang pwede mong gamitin sa bahay na parang magiging karoon ka ng isang media server which is parang Netflix, which is pwede mong i-upload yung video mo ron tapos pwede mo siya i-access through browser sa every P C sa bahay para magamit mo or makapag-transfer ng file or makapag-message. Kasi ito yung i-share ko sa inyo mga kapitbahay, matagal na rin to, no? Matagal na itong ginagamit, which is meron ng bagong update ngayon kasi nag-update na rin si Linux, si Ubuntu server na which is twenty-four point zero four something, yan, kasama na siya doon. So kung inyong matatanong, no, kung ano to, familiar ba kayo sa uh, Nextcloud? Okay, so ito yun, Nextcloud. Parang ganito yun mga kapitbahay, si Nextcloud. Ayan. Ayan, ito yun mga kapitbahay, si Nextcloud. So kung inyong mapapansin, ayan, naka-local I P lang yan. Ito mga kapitbahay, uh, ang sinasabi ko na ganitong file server is parang ano to eh, Google or Gmail or G Drive. With, pero si G Drive, nakasave yung files mo doon sa uh, server mismo ng Gmail. Pero eto mga kapitbahay, dito to nakasave sa server mo. So pwede mo siyang i-manage, pwede mo siyang i-restrict, or kung ano ang gusto mo. Eto, pwede mo rin to i-forward palabas gamit yung mga iba-ibang klaseng V P N. Like for example, sa bahay ka, tapos kunyari ito, naka-I P sec ka sa buong office mo, site-to-site V P N, ma-access mo locally. So, kung inyong mapapansin mga kapitbahay, ipakita ko sa inyo, no? Ayan, kung familiar kayo dyan sa Nextcloud, so ito po yun, Nextcloud. Ito yung bagong Nextcloud natin. Kasi before, kapag nag-install ka ng Nextcloud dun sa Ubuntu server, napakadaming gagawin. So, sa ngayon mga kapitbahay, napakasimple na lang i-install na ito kasi parang na doon na siya, nakapackage na siya doon sa bagong Ubuntu server which is twenty-four point zero four. Kapag dinownload mo, pag in-install mo, lalabas na tong option kung i-install mo ba yung Nextcloud o hindi. Ayan. Ituturo ko po sa inyo mamaya ang basic or step by step paano mag-install na ito para ma-familiar kayo, para to doon sa mga tropa nating I T na hindi pa masyadong alam pagdating sa Linux. Pero pagdating kasi sa Linux mga kapitbahay, napakadami, thousands of supports ang nag-upload nun sa Google. Isi-search mo lang unless, uh, hindi ka masyado talagang familiar. Pero kung familiar ka naman sa Linux, you know how it works yung mga commands, may install mo to. Pero kung hindi naman, install natin, tuturuan ko kayo, tapos kung mayroon kayong hindi magawa, comment down below kayo sa YouTube ko, isasabihin ko sa inyo or tutulungan ko kayo para may install nyo tong Nextcloud na to. Okay, so let's go, explore natin siya. So, i-explore natin ngayon, tapos after nito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-install. Let's go, para maipakita ko sa inyo. Uh, one, yan, kung inyo mapapansin, login tayo dyan. Ayan, so yan na po yung mukha niya. Yan, ito pwede mo yan i-customize. So ang kagandahan nito mga kapitbahay is, pwede ka mag-create, yan, mag-upload ng files, pwede ka maglagay ng personal files, yan, parang may documents din siya, may ganyan, ayan, di ba? Meron siyang recent, nandyan po lahat, pwede mo siyang i-share, tsaka meron niyang mga services dito mga kapitbahay. Like for example, uh, meron kang office, kung gusto mo ng ganitong file server, pwede ka rin mag-create ng accounts dito. Like for example, ayan, katulad yan, may user one, user two, kung ano yung account, yun din yung laman ng files mo, hindi mo makikita yung isang account na isa. Like for example, nasa bahay ka, gusto mo nang uh, mag-upload yung anak mo ng sarili niyang movie or sarili niyang video, kapag nilagin niya through kanyang user, makakapag-upload siya, makakapag-play siya ng music, makakapag-play siya ng video, pero hindi makikita ng isang user. So, pwedeng pwede to sa office nyo kung gusto nyong gawin. Alam ko mayroon din tong mga chat. Ah, wait lang. Napakadami features nito mga kapitbahay. Files, dashboard. Ayan, pagdating sa dashboard, I mean, pagdating sa, wait lang, files, tapos pagpunta mo rito, ay, sana ba yun? Pagpunta mo dyan, napakadami po niya, no? Apps. Yung mga apps, yan, mga free apps niya, pwede mo siyang i-download. Ayan. Ayan, napakadami niya, no? So, mayroong messaging, mayroong, ayan, no, whiteboard, mayroong, ayan, napakadami po niyan mga kapitbahay. Mayroong monitoring, ayan. Ayan, napakadami po. User report, ayan, napakadami po. Organization, office text, pwede ka mag-edit, pwede ka mag-social communication, mayroong chat din to mga kapitbahay. Ida-download mo lang, ayan, ida-download mo lang siya para ma-enable. Meron din siyang G P X pod, ayan. So, napakadami po. Ang ganda nitong uh, Nextcloud na to. Marami pong ganitong open source. Kung nyo matatanong, itong Nextcloud na to, open source to. Libreng-libre, wala kang babayaran. Ang babayaran mo lang is yung pinaka-server mo. Kasi doon mo siya i-install gamit ang Ubuntu or meron din nito sa Windows. Pero siyempre, di ba, pagdating kasi sa mga file server, pag naka-Windows ka, prone sa virus. Pero pag naka-Linux ka, hindi masyadong prone sa virus. Uh, one hundred percent na safe. Taka, mas maraming security pagdating sa Linux. Para po sa akin, ha, kasi para sa akin, the best talaga sa akin yung Linux pagdating sa mga file server, tsaka pagdating sa mga ganitong program. Kasi sa Linux, hindi bumabagal. Hindi katulad ng Windows na kapag tumatagal, pag napupuno, bumabagal, hindi katulad nito na goods na goods para po sa akin, no? Ayan. So, your apps, yan, napakadaming app po, ayan, no? Kung nyo mapapansin. Ayan. So, ang importante dito mga kapitbahay, yung files. Pwede ka, kunwari, dito sa documents, mag-upload ka, click mo lang tong new, tapos upload files or create folder para pwede. Ayan, create file request, ayan. Pwede rin dito sa documents, ayan. For example, dito, uh, example, ayan. Pwede ka mag-edit dito. Ayan, kung mapapansin, ayan. Pwede ka mag-edit, pwede ka mag-save. Alright? So, kapag sinave mo yan, automatic nandun na po yan. Alright? So, ayan, oh. Diba naka, napakagaling? Back natin. Like for example, uh, ikaw, gusto mo magkaroon ng movie or gusto mo manood ng movie sa bahay mo, i-upload mo lahat ng movie dito sa, sa account mo, sa local server mo, pwede mo panoorin kahit saang laptop or kahit saang uh, smart T V. Alam ko pwede. Yan, kung yung pupansin, ito, example, yan yung vlog ko, in-upload ko dyan.
Ayan mga kapitbahay, port check muna tayo.
So, napiplay mo, napakabilis.
Ayan, for today's video mga kapitbahay, meron tayo.
Yan, napakabilis po niya. So, basic, uh, Nextcloud, Redmi, pwede ka mag-edit, pwede ka mag, pwede ka mag-share. Napakaganda. Upload files. Pwede ka mag-create ng folder, documents, photos, yan. Pwede mong i-view diretso. Ayan, oh. Next, next. Gamit lang yan. Napakabilis mga kapitbahay. Nagdedepende po yun sa server nyo or sa network nyo kapag nag-install kayo nito. Kaya, ayan. So, yan po yung marirecommend ko doon sa tropa nating I T na nagtatanong. Gusto niya ng napakadali or browser-based na file server na parang nag-Google or nag-Gmail ka lang. Meron din tong chat, meron din tong video conferencing. Ida-download mo lang yung mga app dito. Ayan, sa apps. Ida-download mo lang dyan, may install mo dyan. Lahat ng gusto mag-access or lahat ng may account, pwede ka mag-chat kayo or pwede kayo mag-video conference. Like for example, sa office nyo, kung gusto nyo ng basic, uh, secured, pwede to. Kasi local lang. Hindi mo katulad ng pag nag-cloud services ka, public, dun sa server nila nagsisave yung files mo, hindi, wala kang control. For example, i-hack nila, pwede. Pero ito mga kapitbahay, nasa premises mo yung server mo, nasa iyo, ikaw yung magmamanage, ikaw yung magsisecure. Kaya safe na safe. Pwede mo yung gamitin. Like for example, sa office nyo, diba, minsan may mga event kayo. So kung gusto mo na ma-upload yung mga pictures dito para ma-view nila diretso, pwedeng pwede po dito yan. Click mo lang yan. <clears throat> Diba? Upload mo lang, for example, sa files, sa photos, tapos create ka lang ng folder. Kunwari, outing or Christmas party twenty twenty-five, lagay mo lang dyan, tapos i-share mo lang sa buong, uh, buong network. Tapos sasabihin nyo, lagi lang nyo yung account nyo, makikita nyo yan doon sa photos folder. Ayan, so, ayan, napaka-basic, napakaganda mga kapitbahay. Kaya ayan, recommended ko po to sa inyo. Napakabilis lang i-install, napakadali. Kaya let's go, wala nang patumpik-tumpik pa. Ituturo ko sa inyo yung basic. Tsaka kung meron kayong katanungan, right, comment down below. And let's go mga kapitbahay. No? So eto, diretso na tayo dito sa uh, Linux installation natin. Ito, kung hindi nyo napanood kung paano mag-install or kung paano mag-boot ng uh, Ubuntu server dito sa U S B natin, meron tayong video niyan. Meron tayong unang video niyan kung paano mag-create ng file server gamit yung Samba file server. Ito naman, uh, iba namang installation to kasi ito yung latest ni Ubuntu server, which is uh, twenty-four point zero four na, which is kasama na dito yung Nextcloud. Ayan, so ito, diretso na tayo dito para may pakita ko na sa inyo. Pang, pang mabilisan na installation lang, no? Kasi napaka-basic lang po niya i-install, kahit sino pwede, at saka napaka-basic lang ng mga command niya. Once na na-install mo na, automatic magra-run na po yung Nextcloud. Kaya let's go. So syempre dito tayo, uh, English, uh, tapos done mo lang yan. So identify keyboard, okay lang yan, done mo lang. Tapos ayan, so mga, makikita mo na dyan ang sinasabi niya, ayan, uh, Ubuntu server, choose the base installation. So i-done mo lang ulit, yan. Tapos makikita mo dyan, uh, kung nyo mapapansin, uh, nire-reveal niya dyan kung ano yung magiging I P mo, kung ano yung pangalan ng interface mo. So yan na siya. So E N P zero S three, tapos yung I P na nakukuha niya from my, uh, D H C P server is one point six. Tapos done mo lang yan. Actually, pwede kang mamili dyan. Pwede mo static na. Pero kung gusto mo D H C P lang, so i-D H C P mo lang, automatic mo lang yan. Tapos save mo lang. Yan, pag na-save mo yan, automatic. Pag dinan mo yan, magdidiretso na yan. Tapos ayan, so kung nyo mapapansin, nanghingi siya ng proxy address. So pwede yan ilagay mo kung gusto mo mayroon ka, pero more in ano, uh, installation, uh, default. So hindi na natin nilalagyan yan, kaya idadan mo lang yan, diretso na. Yan, so once na dinan mo yan, automatic ibibigay niya yung Ubuntu mirror address. Yan. Tapos continue mo lang. Tapos dyan, kung nyo mapapansin, kung nyo mapapansin niya, sabi niya, use an entire disk. Ito, kapag, ito meron akong video niyan, no, kung paano mag, ano, mag-RAID. Yan, meron tayong video niyan. So ito, dahil nga iisa lang naman yung hard drive natin, for example lang naman kung paano mag-install. So use entire disk para kunwari isa lang, hindi ka naman magre-RAID. So pwede na yan. Pero kung gusto mo na magre-RAID ka, like for example, magre-RAID one ka, so custom storage layout ka para mapunta ka dun sa RAID configuration. Pero sa ngayon, uh, use an entire disk lang para dire-diretso lang. Tapos, ayan, kung nyo mapapansin, so pinapakita niya kung ano yung mga na-create, kung anong volume, ayan, kung nyo mapapansin dito sa root, ayan, pupunta lahat yan. So parang sinasummarize lang niya kung tama ba or kung mayroon ka pang babaguhin. So, i-done mo lang siya.
<clears throat> So ito, uh, para to dun sa mga tropa nating I T na hindi pa pamilyar sa Linux, no? Kung gusto nyo talaga, napaka-basic lang nito. Maraming tutorial nito sa YouTube. Uh, kahit i-type mo lang sa Google how to, meron agad yan. Okay, so ang sinasabi niya, uh, do you want to confirm? So, destructive action. Okay, so ma- madidelete or may erase yung iyong hard drive. So, yan, continue mo lang. Yan, tapos dyan, manghingi siya ng your name, your server name, tapos pick a username, tapos choose a password. Yan, so lalagay natin siyempre, uh, kapitbahay. Kapitbahay. Tapos yung server name natin, na nasa sa inyo na yun kung ano ilalagay nyo. Pero para sa akin, ganun lang. Uh, server, ay, file server ilalagay natin yan. Yan, file server. Tapos yung username natin, siyempre kapitbahay. Yan, kapitbahay. Tapos, so password natin, so kayo na bahala kung ano gusto nyo ilagay. Nasa sa inyo na po yun. So, lagay lang natin. Ay, mali. Wait lang. Yan, pili lang kayo kung ano gusto nyong password. Napaka-basic. Tapos, after nyo malagay ng password, done lang nyo. Tapos, automatic na. Mag-i-install na yon. Yan. Pag dinan mo yan, yan, kung nyo mapapansin, nanghingi siya. Ah, kasi yung bagong download na Ubuntu is naka, ano siya, naka, pwede ka na mag-create or pwede ka na mag-avail ng license na Ubuntu Pro. Ayan, may license po yan. So, kung, kapag in-enable mo yan, after mo ma-install, pwede mo siyang bilhan ng license para magiging Ubuntu license siya. Pero sa ngayon, dahil uh, yung community edition lang ang pipiliin natin, which is yung pre-B S D or which is yung open source, so skip for now lang tayo. Alright? So, skip, continue mo lang. Yan, medyo, ayan, kung yung mapapansin, nanghingi siya kung i-install mo ba yung OpenSSH. Siyempre, kailangan mo yan. So, paano ba mag-select niyan? So, press mo lang yung spacebar para ma-select mo yan. Yan. Kailangan mo install yan para mamaya ma-remote mo or pwede ka mag-S S H sa ibang P C or pwede mo gamitan ng PuTTY. Yan. Pag na-select mo yung tab, mag-X yan, done mo lang. Yan. So, it, nandito na tayo mga kapitbahay. Ito yung sinasabi ko kanina na yung bagong download na, uh, Linux server na Ubuntu na twenty-four point zero four is nandito na ang, uh, parang naka built-in na yung Nextcloud dyan. Once na sinelect mo yan, yung Nextcloud na yan, kahit anong services dyan, mag-i-install po yun kusa. Hindi mo na kailangan nung katulad ng before na kapag nag-install ka ng Nextcloud sa lumang version ng Ubuntu is ang dami mo pang gagawin. So sa ngayon, so napaka-basic na lang siya. So i-select mo lang yung Nextcloud na yan, automatic, yung Nextcloud services, mag-i-install na lahat, wala ka nang gagawin. After mo yan ma-install, ma-access mo na agad siya sa browser. Yan, wala nang kapro ka-problema. So let's go, i-install na natin. So yan, lahat yan. So i-select na natin yung Nextcloud.
Spacebar mo lang. Ayan. Tapos, punta ka lang sa baba, done mo. So, automatic mag-i-install na yan. Alright, so let's go. Ayan, so, ayan, hintayin lang natin yan na ma-install. Babalik ako para medyo matagal yan. Depende yun sa internet nyo kasi ida-download nyo yan. Alright, so let's go. Ayan, kung nyo mapapansin, nag-boot na siya, nag-restart na siya. So, after nya ma-install, yan na yun. So, ilalagin mo lang. So, yung kinreate natin, kapitbahay, login. Alright. Ayan, tapos yung password. Ayan. So, ayan, nagko-configure pa siya. So, hintayin lang natin. After nya ma-configure lahat, ayan, snap daemon, ayan. Nag, nag, uh, ano lang siya, nag-boot lang siya. So, try natin mag-login. Uy, uy, wait lang, ayan, nagbo-boot pa siya. Hintay lang natin yan na matapos. Hindi pa pala tapos. Ayan. After nyan, siguro pwede na tayo mag-login para ma-access na natin yung ating Nextcloud. Alright. So, try, uh, tapos na lahat, login na natin. Ayan. <clears throat> Ayan, so ayan, nakalagin na ito. Wala nang cheche bureche, di ba? So, tingnan mo yung version natin is twenty-four point zero four L T S file server. Ayan, so, siyempre, bago ka makapagbago or makapag-create, so nakalagay din dyan yung kanyang I P address. Siyempre, bago ka makapag-proceed, uh, kailangan naka-root ka or depende na po yun sa inyo kapag mag-create kayo ng panibago or yung kapitbahay na user na to, para hindi ka na mag-sudo-sudo, super admin, kailangan mo i-add doon sa group ng sudo para hindi mo na kailangan. Pero sa ngayon, mag-root tayo para diretsa na lahat. So, sudo I, tapos manghingi siya ng password. Yan. Yan, kung nyo, hindi kayo masyadong familiar sa Linux, so napakabilis lang nito. Marami yan sa Google. Yan, kaya dapat, di ba? So, ayan. So, aayusin muna natin ang kanyang, uh, tag nito, uh, mukha. So, ita-type mo lang yan. Pero ito, depende na po yun sa inyo. Kahit hindi na nyo gawin to, kahit hindi nyo nyo, yan, uh, parang isi-select mo lang kung ano yung magiging mukha ng ating, uh, uh, C L I. Yan. Pero pwede na rin hindi mo galawin to kahit hindi mo na i-type yung command na yon. Okay. So, select mo na U T F eight. Yan. Tapos, uy. Yan. Tapos, select mo lang dyan. Guess, combine, uh, guess optimal character na lang para wala nang cheche bureche. Tapos dyan, check mo yung Gotcha classic lang para maganda. Alright, classic lang yung magiging mukha ng iyong ano. Kanyang mapapansin kapag in-enter ko yan, yan, eight sixteen, magbabago yung aking font.
Ayan, lumaki, di ba? So, let's go. So, ayan, tuloy-tuloy na yan. After mo ma-install niyan, automatic, wala ka nang babaguhin. So, tapos na yan. Ayan, let's go. Susubukan natin. So, titingnan muna natin yung ano, ang I P address. So, yun na nga, ifconfig. So, minsan, ifconfig, hindi yan nag-i-install agad. Ayan, yun yung papansin, wala, di ba? So, ang gagawin mo is i-install natin yan. Wala siya. So, apt install nettools. So, yan lang ita-type mo para ma-install mo yung ifconfig. Yan. Para makapagtingin ka ng iyong I P address. So, ganun lang ka-basic sa Linux. Uy, apt install, tapos tools. Uy, dash nga eh. Mali. Uy, wait lang. Mali nga eh. Ayun, tama. Let's go. So, ayan. So, after nyan ma-install, pwede ka na mag-ifconfig. Yan, kung yung papansin. Process siya kaagad. Napakabilis. Depende yun sa internet mo. So, ifconfig tayo. Ayan, ifconfig. Ayan, makikita mo na dyan. Ayan, interface mo. Tapos yan, yung broadcast mo. Tapos yung I P mo. So, let's go. Access na natin siya sa browser. Subukan natin yung Nextcloud natin. Ayan. Alright. So, ayan na siya. So, ilalagin mo lang ang iyong username na kinreate kanina dun sa Ubuntu. So, ilalagay natin. So, eto, hindi pa to mismo ang user mo. Once na nag-bukas uh, ka na neto, nag-access, automatic, sasabihin niya, create an admin account. So, create ka lang. Ayan. Kapitbahay, syempre. Hmm, tapos, ilalagay mo yung password mo. Ayan. Tapos, i-install. Tapos, install mo na. Ayan, para mag-process yan. Installing na ang kanyang G U I. Ayan. Hintay mo lang. Wala nang cheche burache katulad dati. Automatic. Gagana na yung Nextcloud mo. Let's go. Ayan. So, ayan na siya. Ayan, naglo-load na siya. Automatic. Goods na yung, uh, iyong Nextcloud. Ayan. So, goods na siya. Alright. So, ganun lang. Ganun lang ka-basic ng pag-install ng ating Nextcloud. So, goods na siya. So, basic na basic mga kapitbahay. Kaya, maraming salamat. God bless and peace. Sana naturuan ko na naman kayo or na-share ko na naman sa inyo yung isa pang uh, panibagong kaalaman about dito sa Nextcloud server, which is alright. Let's go.